Eto na guys. Mag-good morning muna kaya ako. Teka lang ah. Ikot lang natin yung camera. Hala. Ayan. So, good morning, good evening, good afternoon. So, ayan. Hulaan nyo, spring po ngayon. Oo, spring. Spring sa Canada. Ganito po ang itsura. Naku, wag na po kayong magugulat. At talagang lahat ng mga kakaiba parang nandito. Pagdating sa mga, you know, mga klima. Spring. Nakita niyo yung icicles? Naku. Ha, sanay ako mga kapitbahay ko, nakikita ko nagba-vlog, diba? Okay, ayan po. Happy spring! Nag-i-snow. Ay, ang lamig. Kumbaga kay Ate Gay. Mali! Mali talaga. Kasi nga, spring. Ano to? Hindi tayo makakalabas ng maayos nito. Tingnan mo yung sasakyan ko. Ayan. Sige pa. Hindi pa makaget over yung ano, winter. Spring na po. Ay. Ang araw. Oh, namamayagpag. Ang ganda, di ba? Pero ang lamig, guys. Oh, tignan natin ang ano, temperature. Minus eight. Tama ba? Ayoko na sa Earth. Bakit ganun? <laughs> Ano ba yan? Ang lamig. Ang lamig, ang lamig. Eh, kaya naman pala nakatsinelas ako. Ano ba? Ang buhay ng mga nagba-vlog dyan. Maka-capture ng moment. Capture the moment. Nakatsinelas, naka-robe. Pero magandang araw pa rin. Thank you, Lord. Diba? Thank you, Lord, at may snow kahit winter. <laughs> Oh, nakangiti na lumuluha sa loob. Ano ba? Ate Gay! Mali! Mali, mali, mali. Tignan nyo yung icicles. Parang hindi ganito last year. Oh, di ba? Spring in Canada. Ah, nothing beats that. Oh. Okay lang kung nasa Russia tayo, di ba? Siberia. Putik. Pambihirang buhay, ire. Oh, yun lang. Kaya, magandang umaga pa rin. Nanlalamig ako dahil nakatsinelas lang sa labas. Good morning! So, hope you like this video. Bye!